Sa kasagsagan ng Bagyong Crising noong nakaraang July ay isang katawan ng isang babae ang natagpuang wala ng buhay sa madamong lugar sa Barangay Bani, Bayambang, Pangasinan. Ang pagkakakilanlan nito ay naging palaisipan pa sa mga residente doon dahil sa walang sino man ang nakakakilala sa biktima. Ang balita ay mabilis na kumalat sa social media at sa pamamagitan nito ay nakarating ang balita sa pamilya ng biktima at dito na nga kinilala ang katawan na ang twenty-four years old na registered nurse na si Ferlin Rada na nagtatrabaho sa Taguig at residente ng Zamboanga del Sur sa Mindanao. Paano kaya napunta ang biktima sa Bayambang, Pangasinan? Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. July twenty-one, twenty twenty-five, Lunes, dahil nga malakas ang ulan na dala ng Bagyong Crising, karamihan sa mga tao mas pinipili ang manatili sa loob ng bahay. Samantalang ang iba naman ay di alintana ang malalakas na ulan at lamig para makapaghanap buhay. Kabilang narito ang mga tauhan ng Bayambang Muni- Municipal Police Station. Bago pa lamang nagsisimula ang duty nila ng umagang iyon na makatanggap sila ng report mula sa ilang concerned citizen tungkol sa natagpuang wala ng buhay na katawan ng isang babae sa Barangay Bani sa parehong bayan. Kasama ang grupo ng SOCO ay agad nilang tinungo ang lugar. Pagdating nila sa area ay marami na ang mga nakapalibot na tao. Lahat ay nais na malaman kung sino ang biktima. Sa gilid ng kalsada kung saan ay malago ang damuhan, doon bumungad sa kanila ang nakahandusay na biktima, na isang babae na nakasuot ng damit ng isang medical personnel. Noong una, inakala ng mga pulis na ang tinamo nitong sugat ay sanhi ng stab wounds o pagkakasaksak. Subalit nang magsagawa ng masusing investigasyon ang SOCO sa crime scene, ay nagawa nilang makarecover ng basyo ng bala ng baril. Maliban dito, ay wala silang natagpuang anumang bagay na makakatulong para malaman ang identity ng biktima. Sa kanilang panayam sa mga nakatira malapit sa crime scene, sinabi ng mga ito na noong gabi ng July twenty, twenty twenty-five ay malakas ang ulan. Medyo may kalayuan ang mga bahay sa lugar kung saan nakita ang katawan, bagamat ayon sa kanila ay nakarinig sila ng putok ng baril. Subalit natakot naman silang lumabas ng bahay. Hanggang sa matagpuan na nga ang katawan ng babae kinabukasan.
Ang larawan ng biktima ay mabilis na kumalat sa social media at ito ang naging daan para makaabot ang balita sa mga kaanak nito. Dumaan ang nasabing post sa newsfeed ng nobyo ng biktima na isang seaman at dito na ito tumawag sa nakatatandang kapatid na babae ng kanyang nobya. Maging sila ay nagulat sa nabalitaan, kaya naman agad nilang tinungo ang Pangasinan at dito nga ay personal nilang kinilala ang katawan. Ang biktima ay kinilala na ang twenty-four years old na si Ferlin Rada, isang registered nurse na nagtatrabaho sa isang ospital sa Taguig bilang radiologic technologist. Si Ferlin ay pinanganak sa Zamboanga del Sur. Bata pa lang ay pangarap na nito maging isang nurse. At sa tulong ng kanyang pamilya at sa pagpupursige ay nagawa nitong maabot ang pangarap at makapagtapos ng nursing sa Our Lady of Fatima University. Kalaunan ay agad naman itong nakahanap ng trabaho at nadestino sa isang ospital sa Taguig. Bagamat may mga kapatid sa Caloocan, ay kumuha si Ferlin ng sariling apartment sa Taguig malapit sa trabaho. Ganun pa man ay nananatili namang in touch ang dalaga sa kanyang pamilya na palagi niyang nakakausap sa cellphone. Ayon sa ate ni Ferlin, huli silang nag-usap ng kapatid noong July twenty, twenty twenty-five, bandang alauna ng hapon. Kinamusta niya ito sa pamamagitan ng chat at nag-reply naman ito na okay lamang siya. Kaya naman nagulat sila nang mabalitaan na natagpuan itong patay sa Pangasinan kinabukasan. Dahil sa Bayambang Pangasinan natagpuan ang katawan, ang kaso ay hinawakan ng Bayambang Municipal Police at ang tau- at mga tauhan ng C I D G. Mula Pangasinan ay bumabiyahe sila araw-araw patungo ng Taguig para sa investigasyon. Sa panayam ng mga pulis sa mga katrabaho ng biktima, huli nilang nakitang buhay si Ferlin noong July twenty, twenty twenty-five. Maghapon itong nasa ospital at nag-duty. Hapon na ito umuwi, yun na ang huling sandali na nakita nilang buhay ang dalaga. Ayon sa kanila, naikwento ni Ferlin na hindi siya papasok kinabukasan dahil sa bibisita ito sa bahay ng nakatatandang kapatid na babae sa Caloocan. Pagsapit ng Martes, July twenty-one, twenty twenty-five, ay hindi ito pumasok. Hindi ito tumawag kaya naman walang pumalit sa shift nito. Dahilan para tumawag ang mga katrabaho niya sa kanyang nakatatandang kapatid. Subalit maging ito ay nagulat dahil hindi naman pumunta sa kanila si Ferlin. Paano napunta si Ferlin sa Pangasinan? Para malaman ang sagot, ay nagsagawa ang mga otoridad ng backtracking gamit ang mga C C T V. Sa mga nakuha nilang footages, ay nasagot ang kanilang katanungan kung paano napunta si Ferlin sa Bayambang, Pangasinan. Sa kuha ng C C T V July twenty, twenty twenty-five ng pasado alas siyete ng umaga, ay nakita ang biktima na bumaba ng hagdanan mula sa kanyang inuupahang apartment. Lumabas ito at naglakad siya papunta sa ospital kung saan siya nagtatrabaho.
Alas singko na ng hapon ang muling nakuhaan ng biktima na naglalakad pabalik sa kanyang apartment. Pasado alas singko ng hapon ay muling nakuhaan ng kamera ang biktima. Sa pagkakataong ito ay nakaangkas na ito sa isang motorsiklo na minamaneho ng isang lalaki. Muli nilang binalikan ang C C T V footages sa harap ng apartment ni Ferlin at napansin nila na ang nasabing lalaki pala ay ang kapitbahay ng biktima na isang pulis. Nakuhaan ito ng bandang alas kwatro ng hapon na nakaparada sa labas ng apartment ng biktima at naghahanda ng sarili. Pasado alas nuwebe na ng gabi nang muling mahagip ng C C T V ang dalawa na dumaan sa Barangay Wawa, Bayambang, Pangasinan at dumiretso sa Barangay Poblasyon, Bayambang hanggang sa dumaan ang dalawa sa Barangay Bani kung saan nangyari ang krimen. Bagamat dahil madilim sa area at walang C C T V ay bigo sila na makakuha ng footages malapit sa crime scene. Sa sumunod na footage ay muling nahagip ng C C T V ang motorsiklo, subalit sa pagkakataong ito ay ang lalaki na lamang ang sakay noon at wala na si Ferlin. Tumuloy ito sa San Carlos City kung saan ito nakatira. Maliban dito, isang testigo din ang lumapit sa mga pulis at nagbigay ng statement. Ayon sa kanya, noong gabi ng July twenty, twenty twenty-five ay nakita niya ang biktima kasama ang isang lalaki na nagtatalo sa waiting shed. Huminto ang mga ito doon marahil para magpatila ng ulan. Natagpuan ang katawan ni Ferlin ilang hakbang lamang ang layo mula sa waiting shed. Dahil sa mga kuha ng C C T V at sa salaysay ng testigo, ay agad nilang kinilala ang lalaki. Napag-alaman nila na ito ay isang thirty-one years old na pulis na naka-duty sa Regional Force Battalion sa N C R P O Taguig. Dahil dito ay agad itong isinailalim sa administrative hold habang nagpapatuloy ang investigasyon. Sa ginawa nilang panayam sa mga kabaraks nito, nalaman nila na nagtungo ang suspect sa Pangasinan para umattend ng birthday celebration ng isang kaibigan sa Santa Barbara. Nalaman din nila na may asawa ito bagamat nanliligaw naman sa biktima. Sa ginawang post-mortem examination sa katawan ni Ferlin, ay lumabas na namatay ito dahil sa tinamong gunshot wounds. Close range ang putok kaya naman lumusot ang bala ng baril sa dibdib nito, tumama sa baga at tumagos sa kanyang likuran. Ito ang dahilan ng agaran nitong kamatayan. Agad na isinailalim sa ballistic test ang baril ng suspect at tumugma ito sa bala ng baril na natagpuan sa crime scene. Kaya naman ito ay sinampahan na ng kasong pagpatay at grave misconduct. Pag napatunayan ng hukuman na ito ay nagkasala ay maaari itong patawan ng pinakamabigat na parusang habang buhay na pagkakakulong without eligibility for parole at tuluyan ng maaalis sa serbisyo.
Arestado ang isang pulis mula sa Taguig dahil sa pagpaslang sa isang twenty-four anyos na dalaga sa Bayambang, Pangasinan.
Ayon sa Bayambang Municipal Police Station, maaaring ang motibo ng krimen ay crime of passion dahil nalaman nila na ang suspect ay may asawa, bagamat lumalabas umano na may relasyon sila ng biktima. Maaaring nalaman ng biktima na may asawa ito at naging sanhi ito ng pagtatalo. Ayon sa nobyo ng biktima na seaman, ay alam niya na may nanliligaw sa puli- na pulis sa nobya. Maliban dito, nalaman din nila na baon ng suspect sa pagkakautang sa biktima. Maliban kasi sa pagiging nurse, ay nagpapahiram si Ferlin ng pera sa mga katrabaho at kakilala, kapalit ng maliit na tubo. Nalaman nila na patong-patong na ang perang utang ng suspect sa biktima, kaya naman isa rin ito sa tinitignan nilang motibo. Maging ang pamilya ni Ferlin ay hindi naniniwala na may relasyon ito at ang suspect. Bagamat palaisipan naman sa mga pulis kung bakit sumama si Ferlin dito papunta ng Pangasinan.
Yung lalaki nga po ay may asawa, so possible crime of passion.
Mm. Mm.
And the other thing is, malamang po yung utang, yung debt. Kasi uh, twen- based po sa statement ng boyfriend ng biktima, may utang itong pulis sa sa ating pong biktima.
Ang katawan ni Ferlin ay pansamantalang inilagak sa bahay ng kanyang kapatid sa Caloocan bago ito iniuwi ng Zamboanga del Sur.